Ano, 3-5, 3, 5, 3 5. boss, 3 din? Yeah. Ah. Number natin, boss? 0-9, 3-5, 7 9, 4, 3, 2, 9. A, FB ka ba? FB? Meron ka? Ah, wala. Okay, yun lang. Contact nyo si Boss JT, mga idol. Mahal sa mga detalye ng binigay natin mga manok. Salamat, Boss. 4-5. Yeah, boss, mo lang dito. 4-5 lang. Ay, station dito, mga idol. or pride. <coughs> <Hey, boss>, batang. <coughs> Orpai mga idol. 4-5 Idol ito kay Boss Nelson 3-5 sa mga idol Boss Nelson 3-5 3 sa mga idol Boss Nelson. 3-5 mga idol kay eh, Boss Nelson Boss Nelson mga idol 3-5 kay eh, Boss Nelson to 3-5 <laughs> <laughs> Tripad ka idol. I Nelson. <laughs> point, I idol. idol. Nelson. They 5 My boss, man. And the idol, three pipe then. They boss, person. Three 5 idol.

35, e eh Boss Nelson, mga idol. Boss Nelson, magkano yan? 35. 5 Better. Eh no? Better, mga idol. Boss, babigyan ang number natin. 09 5967 277 FB Nelson Santo. Bogi. Okay, mga idol. <laughs> lipat, lipat lang mga idol. boss niya. boss niya. Kaya boss Tapos 5 lang. 3 -5. 3 5. may bawas pa naman sa mga May bawas pa. May pa yung mga idol. May bawas pa. 3-5 may bawas pa yung mga idol. May bawas pa itong idol. Three, five. Four, five, mga idol.

orpine takot sa bagyo 4-5 mga idol ayan mga ah, bibili sa online mga idol

kontaknya ada si bos batang maju dan itu profile maju eh bos batang ke maju Bos Batang, number natin para makabihin tayo sa online. Number. 0999-477-3706 Yung, ay mga idol Tawa, kontakin nyo lang para sa mga detalye na itong mga manok na pinakita natin Okay idol kay Boss JP Ang eh, no? kano? 3-5? 3, -5. 3 -5 daw mga idol Ibawas pa Ibawas oh. pa ito mga idol 3-5, 3-5 <coughs>